Pakuha kay Kuya Antoy?
Gusto, asa man napakuha, asa man? Asa man? Oh, diha, diha. Gusto ipakuha nimo kay kuya?
Saan?
Saan, saan man?
Saan?
Saan? Saan yung toy?
Saan? Saan yung toy? Saan?
No, no, diha lagi.
Saan?
Pakuha nimo ka kuya? Gusto nimo pakuha? Ha?
Nasa ilalim, nasa ilalim daw. Sa ilalim.
Wag na, wag na.
Kuha, kuya. Na, kuya, o, na, di na mahimuyo ron.
Chewy. Nasaan yung toy mo?
Isin sa, isin sa ako ate.
Nasaan? Pakupa, papakuha mo?
Pakuha mo? Ha? Pakuha, Antoy? Saan?
Nasaan ba?
Saan? Na, na. Yan daw sa ilalim. Hmm, oh, eh, na yan.
Ilalim daw.
Asan, asan, asan?
Nasugo, nag, nanugo na daw ang, ang chimkin.
Asan? Pakuha nimo ka kuya? Ha? Pakuha nimo ka kuya?
Oh, lagi kuha kuya.
Ah. Ah.
Ay paglangan diha.
Tabangi si Kuya Gita, tabangi si Kuya Gita. Tabangi si Kuya Gita.
Nasaan?
<laughs> Tabangi ko kita si Kuya sa asa. Itudlo, itudlo. Ituro mo, ituro mo.
Flashlight.
Ituro saan? Puta. Puta.
Ikaw gani ang kuha kuya.
Ah, dara, dara, dara. Chicken or bukog?
<laughs> Chimkin.
Oh.
Ay, ang bukog di ay.
Ayan ba or chimkin? Or ito?
Mm.
Pili, pamili ka. Pili, pili.
Chimkin.
Pili. Oh, chimkin.
Ah, ang chimkin. Ang chimkin eh.
Naglibog man, naglibog.
<laughs>